Hi again! Welcome to Gala Era Moto Gears! At maraming nalilito sa inyo, ano nga po ba ang pinagkaiba ng ating K Y Pro at ang ating K Y? Dahil si K Y Pro ay nagkakahalaga po ng three thousand five hundred at ang ating K Y naman ay nagkakahalaga po ng one thousand six hundred fifty pesos. Pansin nyo, magkalayo ang presyo nila, di ba? Pero tingnan nyo naman, halos parehas lang sila ng itsura. Look! Pero ngayon, malalaman ninyo kung ano nga ba ang pinagkaiba ng dalawang to. Si K Y Pro, nandito lahat ng mga pro features ng isang intercom, tulad ng universal pairing, music sharing, at meron din po siyang F M radio, at higit sa lahat, nakakonekta po siya hanggang six riders. Unlike dito kay K Y, Bluetooth headset lang siya, hindi siya nakakakonect sa kahit anong intercom. Pero nakakasagot siya ng mga emergency calls at pwede nyo rin siyang i-connect sa phone nyo para makapag-music. Kaya yun din ang dahilan kung bakit mura si K Y. Kaya sa mga gusto mag-purchase ng mga intercom natin dito, kumpleto tayo ng line-up ng mga Freedconn dito. At pwede nyo pang i-installment lahat ng intercom namin dito via home credit. So ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito sa Gala Era Moto Gears. Baka kayo na lang ang wala pang intercom.